Hello po, good morning. Ah, good morning, good afternoon na pala. So ngayon, um, ang panahon kasi dito is makulimlim siya na para bang uulan pero hindi naman. Kaso malakas lang po ang hangin. Kung makikita po ninyo, ayan po, at mararamdaman niyo at maririnig ninyo, ayan. Talagang malakas po ang hangin. Ayan, kaya hindi ko tuloy alam kung gaganda ba ang panahon. Pero sa tingin ko ay hindi. Or baka may low pressure. Kaya ganyan po ang panahon po ngayon. Buti na lang kahapon is nakapaglaba ako. Ayan, ayan. Yung mga nilabhan namin kahapon. Ayan. See? Ayan. Mga nilabhan namin kahapon yan. Tapos yung mini garden namin dito, ayan, nalinis na. Ito, may tubo pa din dito. Tapos yung kangkong doon, medyo ano na. Tapos ipapakita ko sa inyo yung nasa likuran. Medyo maganda na siya. Kaya puntahan natin. Dito tayo dadaan. Ito pala yung ano namin, rubber tree. Ayan. Tapos ito yung rose namin. Ito yung orchids. Ayan. So may mga halaman pa kami dito. Hanggang doon yan. So dito tayo. Akit tayo dito. Ayan, meron na kami dito mga halaman. Ito yung guyabano namin. Sana magkaroon siya ng magan maraming bunga. Tapos, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan. Ayan, oh, nilinis na nila. Ginawa na nila yung kubo-kubo. Ayan. Pero dyan is creek na yan. Pero ito dito, tinatamnan na nila, tinataniman na kung ano-ano. Ayan. Diba? Sayang naman kasi. Ayan, oh. Yung kawayan. Diba? Nagsasayaw kahit mahangin siya, binabagyo siya, hindi siya natitinag. Kasi nga, ang kawayan, ano lang siya, um, go with the flow. So, ayan, nilalagyan na po nila ng ganyan kasi magtatanim ng, tawag dito, magtatanim ng ampalaya, tapos dyan yung parang bahay ng ampalaya. Ayan, di ba? Ang ganda. May tinanim din silang mga ano dito, rambutan. Kasi ang dami naming rambutan. Tapos yan yung pahingahan nila, hindi pa naman siya tapos. So, yan. Ayan, ito yung magiging farm namin dito. <laughs> Eh, kesa naman, di ba, di ayusin na lang para kahit paano may mga puno-puno na dyan at mapapakinabangan, di ba? So, hindi siya mag-landslide kasi may mga tanim na dyan. So, ayan, talaga kung makikita ninyo ang panahon. Hindi naman siya sinabing pangit.
Mahangin lang talaga, pero yung panahon niya parang makulimlim. Buti na nga lang at hindi siya naulan. Ayan po. So, ito yung ano namin, mini farm. Mini farm talaga. Si Kuya Payat ang nag-aasikaso dito. Minsan si Kuya, sila-sila. Tas ito, ayan, may bunga na. Ang daming bulaklak. Kung makikita ninyo, ayan oh. Kaso nga lang, ang daming langgam. Ayan. Marami talaga. Tapos nandoon pa yun eh. Tapos yung puno ng um, tubo, ayan, nakikipagkarerahan sa taas. Tapos meron kami dito yung dragon fruit. Ayan, kung makikita nyo, ito yung dragon fruit. Nakakain na kami ng bunga nito. Masarap, matamis. So, kung makikita po natin dyan, malawak po ito kung tutuusin, hanggang doon po yan. Tapos nilinis na nga po nila dito. Yan, may papaya na. Tapos may kamuting kahoy, may saging, may um, lumaki na yung malunggay, may puno na ng mangga, may puno ng niyog. Ayan, kung makikita ninyo. Yan po siya. Pero creek na yan dyan. Parang may tubig yata. Hindi pa naman ako nakapunta dyan. Hindi pa ako nakababa. Pero malawak pa naman kasi dito eh. Ando doon si Kuya Payat. Ando doon may ginagawa siya kasi may mga alaga din siya doon. So sayang din naman, di ba? Para kahit paano maging malinis to dito, kaya nilinis nila. O, di ba? So yan. Nawala na nga puno dyan. May puno dyan na malaki. Inano nila. Tinanggal. So ayan, ito yung ano namin, um, mini farm. Pag lumaki na yung mga ano namin dito, rambutan, 'di ba? Magaganda na yan dito. So hindi na kami bibili ng rambutan. Kumbaga, kukuha na lang kami pag mahinog na, hmm, 'di ba? Hmm. Tapos, sana nga itong ano, ang dami talaga niyang ano, bulaklak, promise. Ito medyo malaki, tas ito dito, ayan. Ito kasi dito parang puno ng langgam. Ayan. Ang dami niya, sana matuloy-tuloy siya. Matamis pa naman. Matamis pa naman yung ano niya. Ayan, oh, doon sa taas meron. Ah, di ba?
Medyo malalim pa yan, doon, doon pa yan sa ano. So parang akala mo eh, nasa province lang kami, di ba? Probinsyang probinsya ang peg. So, ayan. Sooner or later, magiging maganda na tong likod namin dito. Ayan. <coughs> Ayan, may mga ano na siya. Saging, di ba? Ganda. Doon kasi eh, doon ang daanan. Ayan, mahangin. Diba? Kung naririnig nyo, malakas talaga ang hangin. Which is okay naman kung hangin lang siya para matuyo ang aming mga sinampay. So dito mayroong, ayan, luya. Diba? Ang ganda. Yung rose. Hmm? Diba? Ito yung orchids. Ayan, malapit na siyang mag mamulaklak. Pero yung iba kasi, nung nakaraan, may bulaklak na to eh. Tapos ito yung rubber plant. Ayan. Tapos nandito yung ibang mga halaman. Ayan. At saka yan. Tapos may malunggay din kami. Ayan. Nakailang ano na to, ilang tawag dito, ilang putol. Pero ma-amaze ka sa malunggay kasi kahit pinutol na siya, automatic na umano talaga siya, tumutubo. So ito, maganda rin kasi ito, sabi nila, pang ano daw to ng mga lamok. Pero hindi naman kaya. Pero maganda siya tingnan. Parang pwede maging Christmas tree. Pero ito talaga nakakatuwa. Bali, noon, ano lang to, sa isang paso lang to eh. Pero lumaki na siya, nagkaroon siya ng dala, naging dalawa. Kaya naging dalawa na siya dyan. So, yan. Ayan, no, titingnan nyo yung panahon. No? Sa ngayon, medyo okay-okay naman ang panahon. Ayan. Ah, diba? So, ito lang. Ganyan lang tayo. Ang ganda niya yun. Thank you very much. Bye-bye.